Pababa na. Galing Hanging Bridge. Pabalik na, pabalik na po kami. Ah.
Arigo, ang sakit na tuhod ko.
Paakyat naman kami. Kasi natapos na namin yung hanging bridge. Paakyat na kami. Papunta na kami dun sa wood house at saka function hall. Ayan. Eh, <laughs> oh, wait lang daw. Hiningal ang mga person, oh. Ayun. Parang ako din hinihingal.
Oh my God.
Malapit na!
Malapit na sa katotohanan.
Malapit na!
Yung naiinip, umuna na.
Ayan.
Ah? Hinihingal ako.
Malapit na po.
Yung ayaw nang umakyat, bumalik na lang.
Wala pong naiinip.
Yan. Hindi po naiinip.
Babalik na ako, nahirapan ako.
Pagkatapos na malapit na tayo, babalik ka pa doon.
Ito, mag-isa.
Sino malakas?
Dadaan uli sa hanging bridge. Ayan.
Babalik na ako.
Siyempre, ang dami kasi ng steps namin. Ayan, oh.
Babalik na tayo.
Ayan.
Babalik na kami ni Ate Gina.
Ilang steps kaya to?
Doon na tayo sa function hall eh.
Napapagod na kami, hindi namin kaya.
Pagod na kami!
Ayaw ko umakyat sa, sa Kalbaryo.
Pay, pahinga, pay, pahinga.
Tapos dito kaya ko.
Baka na baka naiinip na si Jen eh.
Pahinga, pahinga dyan, oh. Pahinga muna. Hindi po kami naiinip kasi pare-pareho tayong nahihingal. <laughs>
Sino gustong makauna?
Muna.
Yung ayaw nang tumuloy, pwede nang bumalik.
Lawit dila. Yes.
Ayaw nang tumuloy, pwede nang bumalik.
yes. Oh.
Lawit dila. Babalik na kami!
Diyan tayo sa Wood House.
Wood house?
Yung pabahay natin.
Yes, ang ating bahay.
Siguro hindi yari ang semento.
Ah, it's wood.
Hindi.
It's made of wood. Ah. Yes.
Tumagal kaya ang tuhod ko hanggang mamaya.
Oo, tatagalin natin. Di ba nag ano tayo, team building tayo kahapon? Parang, ayaw nga pala.
Hindi ako umano.
Ayan.
Talagang ayaw ko pumaputok ang tuhod ko. Yeah.
Yes!
Yes.
Nakasapit na kami sa aming Wood House!
Nakasurvive.
Congratulations! Success! Pumunta po kami ng Hanging Bridge!
Hangin bridge.
Ah.
Ningal kami.
Hindi.